Good afternoon. Dito na naman ako sa aking farm. Ito guys, ito yung tambo. Yan, hindi pa namin na-harvest kasi mayroon nga kaming ano eh, mayroon kaming lagnat. Ayan guys, oh. Ayan. Ito yung tambo namin. Hanggang doon. Yan. Yan. Tambo. Yan, tambo. Ayan. Daming mangga, oh. Yan, mga mangga. Mangga. Yan pa, mangga. Ayan, ito avocado. Ito, biruin mo guys, maraming ampalaya dito. Uy, mayroon ng mga bunga. Ng sili. Dito sa Katambuan, daming sili, oh. Ayan. Daming sili, maraming hinog. Ayan, tsaka ko na pitasin kung mayroon akong pagkakataon. Ayan, yan. Guys, yung tambo namin. Yan. Tambo. Yan, oh. Pwedeng-pwede ng harvest. Ano na nga ang iba eh, hinog na nga ang iba. <laughs> Hinog kasi, ano, natangkenan, eh, kunada sa Ilocano. Ayan, guys.
Ayan. Madali lang itong maani kasi malinis yung puno niya. Ayan, may bunga na ang mga pinya, oh. Ayan. Pinya na naman. Pagka siguro mga buwan ng Mayo, pwede na yung kakainin. Yung pinya na yan. Ayan guys. Ayan. Oh, may bayabas din dito eh. Ayan. Guys, oh. Ayan. <laughs> Yung manok, ayan, yung manok. Yung pusa din sumusunod sa akin. Yung pusa sumusunod. Ayan. Sumusunod sa akin yung pusa. <laughs> Pag ako'y nag-harvest ng tambo guys, sumusunod sa akin yung mga manok, pati yung pusa, ganun. Yung ganun sila kalambing sa akin yung pusa at saka mga manok. Ayan, oh. Kaya mag-ani tayo ng <laughs> sili. Ayan, sili. Oh, kinakain din ng manok itong sili kasi nasa bato, oh. Tingnan bato ya to. Ayan, kinakain nila yung sili. Kinakain ng manok. Ayan. Yun oh, naputol yung iba kasi kinakain ng manok at saka ibon. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan, may mga avocado. Kaya maraming, maraming salamat guys. Thank you so much.